Napansin mo bang kahit tirik ang araw at mainit ang panahon, nilalamig pa rin ang kamay at paa mo? Minsan nga parang nagyeyelo kahit wala ka namang aircon. Marami sa ating mga senior ang ganito. Pero ang tanong, bakit nga ba laging nilalamig ang kamay at paa natin? At paano ito maaayos ng hindi agad inom ng gamot? Kapag tumataas na ang edad, napapansin natin na maraming bagay ang nagbabago sa ating katawan. Mas madali tayong giniginaw, mas mabagal tayong gumalaw at madalas ay mas malamig ang ating pakiramdam kahit normal naman ang panahon. Hindi ito imahinasyon. May malalim itong dahilan. Isa sa pinakamadalas na sanhi ay ang mahina ng daloy ng dugo. Habang tumatanda ang ating mga ugat ay unti-unting nawawala ng elasticity. Kung iisipin mo, parang luma ng tubo sa bahay na hindi na masyadong madaluyan ng tubig. Kapag matigas na ang mga dingding ng ugat, mas nahihirapan ang dugo na umabot sa mga dulo ng katawan. Kaya ang resulta, malamig na kamay at paa. Ang isang rason pa ay ang pagbaba ng metabolism. Dati nung kabataan pa, konting galaw lang ay pinapawisan ka na. Ngayon, kahit maglakad ka pa papunta sa kitchen, parang hindi na umaandar ang init ng katawan. Ibig sabihin lang niyan, mas kaunti na ang init na nababago mula sa pagkain o galaw. Kaya mas madali tayong ginawin. Ngunit huwag mag-alala. Hindi ito ibig sabihin na dapat mo na lang tanggapin. May mga simpleng paraan para mapainit ang iyong kamay at paa, mapabuti ang daloy ng dugo at mapanatili ang sigla ng katawan kahit edad 60 pataas. Una, galaw-galaw tuwing umaga. Hindi kailangan ng mabigat na ehersisyo. Kahit simpleng pag-stretch, ikot-ikot ng braso or paglalakad sa bakuran ay malaking tulong. Ang paggalaw ay parang pampahid sa mga ugat. Tumutulong itong itulak ang dugo pabalik sa puso. Kapag lagi kang nakaupo, naiipon ang dugo sa paa kaya mas nilalamig. Pangalawa, uminom ng sapat na tubig. Maraming senior ang ayaw uminom ng maraming tubig dahil ayaw nilang madalas mag-CR. Pero kapag kulang ka sa hydration, nagiging malapot ang dugo at mas hirap itong umikot. Subukan mong uminom ng isang baso bago kumain. Isa sa tanghali at isa sa hapon. Simple pero totoong nakakaganda ng pakiramdam. Pangatlo, ayusin ang iyong posisyon habang nakaupo o nakatulog. Kapag laging nakababa ang paa habang nakaupo, naiipit ang daloy ng dugo sa ibaba. Subukang itulak-tulak ang daliri ng paa habang nanonood ng TV o itataas ito sa unan kapag natutulog. Ang maliit na pag-igting ng mga kaalaman ay parang mini-exercise para sa circulation. Pang-apat, kumain ng pagkaing mayaman sa iron at omega-3. Ang iron mula sa atay, malunggay o munggo ay nakakatulong para maiwasan ang anemia, isang dahilan kung bakit madalas giniginaw ang mga senior. Samantala, ang omega-3 mula sa isda tulad ng tulingan, salmon o bangus ay nakakatulong palambutin ng ugat para mas magandang daloy ng dugo. May mga senior ding nakakaranas ng lamig dahil sa gamot na iniinom. Halimbawa, ang ilang maintenance drugs para sa high blood or cholesterol ay may side effect na nagpapababa ng sirkulasyon sa mga dulo ng katawan. Kaya kung napapansin mong lalo kang giniginaw simula nang uminom ka ng bagong gamot, Mainam na sabihin ito sa doktor para mabigyan ka ng alternatibo. Hindi rin natin maikakailan na ang stress at emosyonal na tensyon ay malaking dahilan. Kapag palaging kabado o malungkot, nagsishrink ang mga ugat at bumabagal ang daloy ng dugo. Kaya ang mga senior na laging nag-iisip o malungkot, mas madalas ding nilalamig. Subukan mong huminga ng malalim, makinig sa musika o magdasal bago matulog. Hindi mo lang pinapainit ang katawan mo, pati ang puso mo. Isang praktikal na paraang maaaring subukan ay mainit-init na paligo tuwing umaga. Hindi lang ito nakakapreskong pakiramdam, pinapaandar din nito ang daloy ng dugo. Kung may arthritis ka, lalong makakabuti ito dahil lumuluwag ang mga kasukasuan. Pagkatapos, magsuot ng malambot na medyas para mapanatiling mainit ang init mula sa paligo. Pwede rin gumamit ng hot compress o mainit na tuwalya sa kamay at paa habang nakarelax. Ginagawa ito ng ibang senior habang nanonood ng paboritong teleserye. Hindi lang ito nakakabawas ng lamig, nakakapagbigay din ng ginhawa at pahinga sa katawan. Ngayon, baka tanungin mo, normal lang ba talaga itong nilalamig ako palagi? Ang sagot ay depende. Kung hindi ka naman nangingitim ang daliri, walang pamamanhid at walang ibang masakit, madalas ay simpleng mahina lang ang circulation. Pero kung may kasamang pamumutla, pamamanhid o pangangalay na paulit-ulit, mas mabuting ipatingin na sa doktor para matiyak na hindi ito senyales ng diabetes o thyroid problem. Alalahanin mo, ang katawan natin ay parang sasakyan. Kapag matagal nang ginagamit, kailangan ng tamang maintenance para gumanda ulit ang takbo. Ang mga maliliit na bagay, pag-stretch, pag-inom ng tubig, pagngiti, paghinga ng malalim, lahat ito ay paraan para painitin ang sarili mo mula sa loob. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga posibleng sakit na kaugnay ng palaging pagiging malamig ng kamay at paa, at kung paano mo malalaman kung dapat ka nang magpatingin o kaya ay pwede mo pa itong gamutin sa bahay. Manatili ka lang at alamin natin ang mga senyales na hindi mo dapat ipagsawalang bahala. If you're still watching, comment "painit ngayon." Kapag nilalamig ang kamay at paa mo halos araw-araw, minsan may mas malalim na dahilan iyan kaysa sa simpleng pagod o hangin lang. Pwedeng senyales ito ng sakit na hindi pa nadidiskubre. Kaya ngayon alamin natin kung kailan ang lamig sa kamay at paa ay simpleng edad lang at kailan ito babala ng katawan mo na may dapat nang ayusin. Kung tutuusin, hindi lahat ng lamig ay pare-pareho. May mga senior na nilalamig lang kapag gabi pero may iba na kahit tanghaling tapat parang nagye pa rin. Ang una nating titingnan dito ay kung madalas na itong nangyayari at kung may ibang sintomas kang nararamdaman kasabay nito. Isa sa mga karaniwang dahilan ay ang mahinang sirkulasyon ng dugo o poor blood circulation.
Kapag ang puso ay mahina na sa pagpump o may bara ang mga ugat, hindi makakarating ng maayos ang mainit na dugo sa kamay at paa. Mapapansin mo maputla o minsan asul ang kulay ng kuko mo at mas mabagal gumaling ang mga sugat sa paa. Kung ganito, magandang magpatingin agad sa doktor para masuri kung may kinalaman sa peripheral artery disease o PID. Marami sa mga senior na may ganitong kondisyon ay nagsasabing, "Laging malamig ang paa ko kahit nakamedyas ako," at totoo nga dahil kulang ang oxygen na dumadaloy doon. Ang isa pang sanhi ay diabetes. Kapag mataas ang blood sugar sa matagal na panahon, naaapektuhan ang maliliit na ugat at mga nerves. Tinatawag itong diabetic neuropathy. Kapag ganito na, hindi na gaanong nararamdaman ng paa ang init o lamig. Pero sabay rin nitong pinapahina ang sirkulasyon. Kaya kung may diabetes ka, bantayan ang paa mo. Siguraduhin walang sugat, walang pamamanhid, at regular na i-check ang blood sugar. Ang mga diabetic socks or medyas na hindi masikip ay makakatulong para hindi maipit ang dugo. May isa pang madalas na hindi alam ng marami: ang problema sa thyroid gland. Kapag mababa ang function nito, tinatawag na hypothyroidism, bumabagal ang metabolism at nagiging mahina ang produksyon ng init sa katawan. Bukod sa lamig, mapapansin mo rin na parang laging pagod, mabagal gumalaw or nanunuyo ang balat. Kung napapansin mo ito, magandang ipacheck ang thyroid function test, lalo na kung may lahi o kasaysayan sa pamilya. Hindi rin pwedeng balewalain ang anemia o kakulangan sa iron. Ang dugo natin ang nagdadala ng oxygen na siyang nagiging init sa katawan. Kung kulang ang red blood cells, mas malamig ang pakiramdam dahil kaunti lang ang oxygen na dumadaloy. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong laging kulang sa tulog o mahina ang kinakain madalas ding giniginaw. Kaya mahalagang kumain ng pagkaing mayaman sa iron tulad ng atay, malunggay, kangkong at itlog. Sa mga vegetarian seniors, magandang dagdagan ng legumes gaya ng mongo at lentils. Minsan gamot din ang dahilan. May mga maintenance drugs tulad ng beta blockers para sa high blood o ilang gamot sa depression na nakakaapekto sa sirkulasyon. Hindi ito masama pero kailangan ng balanse, kaya kung napansin mong lalong lumala ang ginaw matapos magpalit ng gamot, huwag basta itigil. Kausapin muna ang iyong doktor. Minsan, simpleng adjustment lang sa dosage or oras ng pag-inom ay nakakatulong na. Ngayon, pag-usapan natin ang simpleng paraan para malaman kung normal lang or dapat nang magpatingin. Una, kapag nilalamig ka pero kapag gumalaw ka o naglakad-lakad, unti-unting umiinit. Kadalasan normal lang ito. Pero kung kahit pinainit mo na, nakasuot ka na ng medyas at nananatiling malamig o namumutla pa rin, posibleng may circulation problem. Pangalawa, kung kasabay ng lamig ay pamamanhid o tusok-tusok na pakiramdam, huwag mong ipagsawalang bahala. Baka ito ay nerve damage na. Pangatlo, kung mabilis kang mapagod, hinihingal o mabilis kabugin, baka indikasyon ito ng anemia or heart condition. Ang pinakamainam na gawin ay magpatingin kahit isang beses sa Isang taon para sa kompletong check-up ng puso, dugo at thyroid. Tandaan, prevention pa rin ang pinakamagandang lunas. Marami na akong senior na nakilala na akala nila simpleng ginaw lang. Pero nang magpa-check, may high cholesterol pala o borderline diabetes. Maagang pagkilos ang nagligtas sa kanila sa mas malaking problema. Bukod sa mga medical na dahilan, tandaan mo ring ang mood at emosyon ay direktang konektado sa katawan. Kapag palagi kang tense, nag-aalala o na stress, lumiliit ang mga ugat. Kaya mahina ang sirkulasyon at malamig ang pakiramdam, kaya huwag kang masyadong mahigpit sa sarili. Kapag giniginaw ka, huwag lang kumapit sa kumot. Kumapit din sa mga taong nagpapainit ng loob mo. Mag-usap sa pamilya, magdasal o makinig sa lumang kantang paborito mo. Minsan ang puso mo na ang kailangang uminit bago ang katawan. Isang magandang routine para sa mga senior ay ang painit routine. Tuwing umaga, bago bumangon, igalaw muna ang mga daliri ng paa. Ikutin ang bukong-bukong at igalaw ang kamay. Parang preheat ng katawan bago ka tumayo. Kapag nagawa mo ito araw-araw, mapapansin mong unti-unting mas umiinit ang daloy ng dugo kahit hindi ka pa umiinom ng kape. Dagdagan mo pa ng konting stretching habang kumakanta ng paboritong kanta. Siguradong masigla ang simula ng araw mo. May isa pang tip na epektibo. Warm drinks. Sa halip na malamig, subukan mong uminom ng salabat, mainit na gatas o kahit simpleng mainit na tubig na may kaunting kalamansi. Pinapainit nito ang loob ng katawan at nakakatulong sa sirkulasyon. Marami ng lolo at lola ang nagsasabing ito ang sikretong pampainit nila sa umaga, lalo na sa tag-ulan. At kung may pagkakataon, subukan mong magmasahe ng natural na langis tulad ng virgin coconut oil o olive oil sa paa bago matulog. Bukod sa relaxing, pinapabilis nito ang daloy ng dugo at pinapakalma ang ugat. Ang banayad na haplos ay hindi lang sa balat kundi pati sa kaluluwa para sa mas mahimbing at komportableng tulog. Ang mahalaga, huwag mong hintayin na maging sobrang lamig bago kumilos. Ang katawan ng tao ay parang halaman. Kapag laging malamig at walang araw, hindi ito namumulaklak. Pero kapag naalagaan ng tama, uminit, gumalaw at ngumiti, muli itong sumisigla. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga natural na paraan at lifestyle changes na pwedeng gawin araw-araw para hindi ka na giniginaw at para mas humusay pa ang daloy ng dugo. May mga simpleng gawain at pagkain na pwede mong simulan bukas mismo kahit nasa bahay ka lang. If you're still watching, comment init pa. Alam mo bang hindi lang gamot ang solusyon para sa nilalamig na kamay at paa? Minsan ang pinakamabisang lunas ay nasa simpleng gawain lang sa bahay. Kaya ngayon alamin natin ang mga natural na paraan na subok ng mga matatanda noon pa. Mga hakbang na kaya mong simulan agad pagkatapos mong panoorin ito. Kung sa part 2 ay pinag-usapan natin Ang mga medikal na dahilan kung bakit nilalamig ang kamay at paa. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga praktikal at natural na paraan para mapabuti ang sirkulasyon at panatilihing mainit ang katawan kahit wala kang mamahaling gamit o gamot. Unahin natin ang isa sa pinakamabisang paraan, ang paggalaw. Maraming senior ang nagkakamali na iwasan ng galaw dahil natatakot sa pagod o pagkahilo. Pero ang totoo, ang kakulangan sa paggalaw ang mas nagpapalala sa lamig ng katawan. Kapag hindi ka kumikilos, humihina ang pump ng dugo, parang ilog na walang agos na lalamig, naninigas. Kaya kahit 5 minuto lang bawat oras, igalaw ang mga kamay. Ikutin ang balikat. Itaas baba ang paa habang nakaupo. Pwede mo ring gawin habang nanonood ng TV o nakikinig ng radyo. Simple lang pero malaking tulong para gumanda ang daloy ng dugo. Isa pang epektibong paraan ay ang mainit-init na paligo tuwing umaga o bago matulog. Kapag naliligo ka sa maligamgam na tubig, bumubuka ang mga ugat kaya mas mabilis dumaloy ang dugo. Marami sa mga senior ang nagsasabing mas masarap matulog kapag naligo sa gabi. Totoo yon dahil bukod sa linis ng katawan, pinaparelax nito ang muscles at pinapainit ang pakiramdam. Kung ayaw mong maligo tuwing gabi, pwede ring foot soak. Ibabad lang ang paa sa mainit na tubig na may kaunting asin sa loob ng 10 minuto. Maraming matatanda sa probinsya ang gumagawa nito at sinasabing parang nabubuhay ulit ang paa. Ngayon, pag-usapan natin ang pagkain. Ang mga pagkaing nagpapainit ng katawan ay dapat madalas mong kainin. Kasama rito ang luya o salabat, bawang, sibuyas at sili. Lahat ng ito ay may natural compound na nagpapaluwag ng ugat at nagpapasigla ng dugo. Subukan mong gumawa ng salabat tea sa umaga. Lagyan ng kaunting honey at kalamansi. Napakasarap at natural na pampainit. Ang bawang naman ay hindi lang panlaban sa lamig, kundi panlinis din ng ugat. Kaya't huwag matakot magluto ng adobong may maraming bawang o sinigang na may sibuyas. Ang mga ito ay hindi lang pampasarap ng pagkain kundi pampalakas ng katawan. Bukod dito, mahalaga rin ang tamang pananamit. Kapag senior ka na, huwag mong hintayin na ginawin ka bago magbihis. Ang katawan ng matatanda ay mas mabagal mag-adjust sa temperatura. Kaya kung malamig ang panahon, magsuot agad ng medyas, balabal or jacket, kahit hindi pa ganong ginaw. Mas mainam nang nakapainit kaysa manginig. May mga special socks at gloves para sa circulation. Kung kaya ng budget, subukan mo ang mga ito. Pero kung simple lang, kahit cotton socks at kumot sapat na basta komportable at hindi masikip. Isang bagay din na madalas nakakaligtaan ay ang pag-inom ng tamang dami ng tubig. Maraming senior ang umiiwas dito dahil sa takot sa madalas na pag-CR. Pero tandaan, kapag kulang sa tubig, nanunuyo ang dugo at mas mabagal ang agos nito. Kaya kahit paunti-unti, siguraduhin makainom ng 6 hanggang baso kada araw. Isang tip, kung ayaw mo ng plain water, subukan mong maglagay ng kaunting kalamansi o cucumber slice. Mas refreshing at mas madaling main. Ang hydration ay simpleng paraan pero isa sa pinakaepektibong pampainit ng katawan.
Ngayon, pag-usapan natin ang ehersisyong kayang-kaya kahit senior. Hindi kailangan tumakbo or mag-gym. Pwede kang maglakad-lakad sa bakuran, magwalis, magdilig ng halaman o kahit magtaas baba ng braso habang nakaupo. Ang mahalaga ay gumagalaw ka. Kapag gumagalaw, nabubuhay ulit ang sirkulasyon. Tumataas ang oxygen sa dugo at unti-unting nababawasan ang lamig. Kaya kahit 10 minuto sa umaga at 10 minuto sa hapon, malaking tulong na iyon. Sabi nga ng mga doktor, movement is medicine at totoo yon lalo na sa edad 60 pataas. Ngunit hindi lang katawan ang dapat gumalaw, pati isip at emosyon. Kapag laging malungkot, kabado o nag-iisa, mas lumalamig ang katawan. Kasi kapag stress ka, humihigpit ang mga ugat. Kaya huwag hayaang puro lungkot o pag-iisa ang bumalot sa'yo. Makipagkwentuhan sa kapitbahay. Magbasa ng magaan na libro o makinig ng musika. Ang mga simpleng bagay na ito ay nakakabawas ng stress hormones at nakakapagpaluwag ng sirkulasyon. Tandaan mo, mainit ang pakiramdam ng taong masaya. Malamig ang pakiramdam ng taong laging kabado. Kaya piliin mong maging masaya. Ang isa pang sikreto na ginagawa ng mga matatandang kilala sa mahaba at masiglang buhay ay pagbilad sa araw tuwing umaga. Ang mainitan na araw sa pagitan ng 6 hanggang 8 ng umaga ay nagbibigay ng vitamin D, nagpapasigla sa buto at nakakatulong din sa daloy ng dugo. Huwag mong isipin na kailangan mong mag-exercise sa ilalim ng araw. Kahit umupo lang sa labas habang umiinom ng kape, sapat na para magbigay ng natural na init sa katawan. Parang natural heater ng kalikasan, libre pa. Isama mo rin sa routine mo ang malalim na paghinga. Subukan mong huminga ng dahan-dahan. 5 segundo papasok, 5 segundo palabas. Ulitin ito ng ilang beses bawat araw. Kapag mas maayos ang paghinga, mas maraming oxygen ang pumapasok at mas mabilis umiinit ang katawan. Bukod dito, nakakabawas din ito ng kaba at nakakapag-relax ng puso. Ginagawa ito ng maraming centenarians sa Japan at Europe at maraming doktor ang nagsasabing ito ang isa sa sikreto ng kanilang masiglang katawan kahit may edad na. Kung mapapansin mo, halos lahat ng ito ay libre at natural. Hindi mo kailangang gumastos para uminit ang katawan. Yung kailangan lang ay disiplina at consistency. Ang tunay na dahilan kung bakit nanlalamig ang katawan ng senyor ay hindi lang dahil sa edad, kundi dahil minsan nakakalimutan na nating alagaan ang sarili. Pero ngayon alam mo na na bawat pag-inom ng tubig, bawat paghinga ng malalim, bawat paglakad ay parang maliit na kandila na nagbibigay liwanag at init sa katawan mo araw-araw. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano ang isip, emosyon at kalooban ay may kinalaman din sa lamig ng katawan. Kasi minsan hindi lang dugo ang mahina ang daloy kundi ang sigla at pag-asa. Paano nga ba painitin hindi lang ang katawan kundi pati ang loob? Yan ang pag-uusapan natin sa part 4. If you're still watching, comment. Mainit ako. Alam mo bang minsan hindi katawan ang tunay na nilalamig kundi ang loob? Maraming senior ang nagsasabing giniginawa ko kahit may kumot. Pero ang totoo, ang puso at isipan nila ang talagang naghahanap ng init.
Kaya ngayong bahagi, pag-uusapan natin kung paano nga ang emosyon at pag-iisip ay direktang konektado sa lamig na nararamdaman ng katawan. Maraming beses kapag malamig ang pakiramdam, unang iniisip natin ay kulang sa dugo o mahina ang sirkulasyon. Pero sa likod ng pisikal na lamig, may mas malalim na dahilan ng emosyonal na kalagayan. Kapag malungkot ka, kabado o laging nag-iisa, lumalabas ito sa katawan mo mismo. Ang mga ugat ay sumisikip, bumabagal ang daloy ng dugo at bumababa ang init ng katawan. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming matatandang mag-isa sa bahay ang laging giniginaw. Hindi dahil sa hangin kundi dahil sa katahimikan. May mga pag-aaral na nagpapatunay na kapag masaya ang isang tao, tumataas ang temperatura ng katawan ng bahagya. Kapag malungkot o stress, bumababa ito. Kapag galit o natatakot, sumisikip ang mga ugat. Ibig sabihin, ang emosyon ay may totoong epekto sa sirkulasyon ng dugo. Kaya't kapag laging mabigat ang loob, mas malamig din ang pakiramdam. Tandaan mo rin na habang tumatanda, nagbabago rin ang hormones sa katawan. Ang cortisol o stress hormone ay madalas tumaas kapag laging nag-aalala. Kapag sobra ito, hindi lang dugo ang naaapektuhan kundi pati immune system at tulog. Kaya kapag may mga gabi na parang giniginaw ka kahit may kumot, baka hindi lang lamig ng panahon ang dahilan. Baka pagod na rin ang isip mo sa kakaisip. Kaya't sa edad na ito, napakahalaga ng payapang kalooban. Hindi mo na kailangang hanapin ang perpektong buhay pero pwede mong piliin ang payapang isip. Halimbawa, kapag may alitan sa pamilya o hindi pagkakaintindihan, subukan mong bitawan muna ang bigat. Minsan kasi ang paghawak sa galit o tampo parang yelo sa loob ng dibdib. Matagal matunaw. Pero kapag pinatawad mo, biglang iinit ulit ang loob mo. Ang tawag diyan ay emotional warmth at